Ayan na yung natapos natin ngayon guys. Ayan. Retouch lang. Ayan guys. Susunod na naman natin yung tangki niya sa likod. Pinapatuyo lang ng heat gun kasi malamig dito ngayon. Ayan guys. Ayan yung ulo ng ano, water tanker yan. Susunod natin yung sa likod. Yung rim, tapos na. Hindi kasi natin pwedeng buuin guys. Kailangan pa isa-isa lang. Uunahin yung ulo. Tapos ito na naman yung rim. Inuna namin. Yan. Tapos yung ulo. Itong rim, tapos na to guys. Ayan. Bali anim na rim to. Silver saka gray yung ano niya, combination. Tapos ito yung isusunod natin, yung tangke niya. Tapos ito na naman yung chassis. Hindi kasi natin pwedeng pagsabayin pinturahan yung mga malaking sasakyan guys, kasi mahirapan tayong ano yun, pagsabayin to. Kailangan talaga pa isa-isa lang. Yan. Tapos na yung rim sa harap. Ito, pinapatuyo na lang. Pag natuyo na to, kailangan na natin itong papayuko natin to guys. Tapos tatakpan. Yan. Yan yung kasama natin dito. Yan yung nag-heat gun kasi malamig nga dito. Bali, abangan nyo lang yung sunod na video natin guys tungkol dito para makita nyo yung resulta nito. Ayan.
Ngayon, ano na, chai time na. Oras na ng chai guys.
Chia.
Ah.
This one whiskey.
Yan yung mga kasama natin dito sa kabila yan.
This one whiskey. This one coke.
Ah, yan yung mga chai natin dito guys. Ayan oh.
No, no, chai, whiskey, whiskey.
Ah, whiskey. Ayan.
Chai.
Yan guys. Maraming salamat at uh, God bless us all.